Tayo ay magpatuloy po. Um, nandito na po tayo sa pang, uh, pangatlo, kung saan ito ay ang where. Ang mga uh, katanungan na ito ay ginagamit kung uh, saan dapat uh, mapupunta o uh, saan dapat mapupunta ang benepisyo, kumbaga, uh, sa isang sitwasyon. Ang mga katanungan dito ay gaya ng, where would we see this in the real world? Where are the, there similar concepts or situation? Where is there the most need for this? Where in the, where in the world would this be a problem? Where can we get more information? Where do we go for help with this? Where will this idea take us? Where are the areas for improvement? So, um, ang mga katanungan na ito bilang, uh, bilang uh, isang tao na may critical na pag-iisip, uh, napapabilang dito yung uh, alam niya kung saan mapupunta yung mga uh, ano ba? Saan mapupunta yung mga benepisyo na makukuha sa uh, isang sitwasyon. Halimbawa, uh, alam niya kung saan mapupunta yung um, benepisyo o yung kaalaman. Halimbawa sa isang setting, sa ikaw bilang isang teacher o guro, alam mo na ang mga estudyante mo ang makaka-benefits sa mga kaalaman na iyong ibinabahagi. Yun. Dumako naman tayo sa pang-apat, ang when. Ang mga katanungan dito ay, when is this acceptable or unacceptable? So, kailangan alam mo kung kailan mo tatanggapin ang mga uh, oportunidad sa iyong buhay. Uh, when would this benefits or our society? When would this cause a problem? When is the best time to take action? When will we know where succeed, we've succeeded? When we this played a part in our history? When can we expect this to change? When should we ask for help with this? So, dito, um, malalaman mo kung kailan mo dapat uh, gagawin ang isang bagay. Um, kailan, halimbawa, sa isang diskusyon, alam mo kung kailan ka uh, sasagot sa mga katanungan, alam mo kung kailan ka, kailan ka magsasalita, at alam mo, um, ongoing yung pag-process ng utak mo na hindi pa Hindi pa nasasabi yung ano, alam mo na. Yung hindi pa tapos yung nagsasalita, halimbawa sa diskusyon, alam mo na yung babato mo sa kanya. Yun. Isa, isa rin, isa rin yun sa katangian ng uh, taong may critical na pag-iisip. So, dumako naman tayo sa why. Ito ang panglima na paraan ng pagtatanong. Um, ang mga katanungan dito ay gaya ng why is this a problem or challenge? Why is it relevant to me or others? Why is this the best or worst scenario? Why are people influenced by this? Why should people know about this? Why has it been this way for so long? Why have we allowed this happen? Why is there a need for this today? So, dito naman, ikaw bilang isang uh, tao na may critical na pag-iisip, um, dapat uh, alam mo kung bakit mo ginagawa ang isang bagay. Kumbaga, alam mo kung anong purpose mo sa lahat ng mga ginagawa mo sa buhay mo. Um, um, alam mo kung uh, saan, saan nag-ugat ang mga, uh, kung ano ang pinag, uh, kung bakit nag-ugat ang mga bagay-bagay o ang mga sitwasyon at uh, kumbaga may dahilan kung bakit ginagawa mo ang halimbawa goal mo sa buhay. Oh, uh, bakit bakit mahalagang gawin ang mga ginagawa mo sa araw-araw. Yun. Kumbaga, nasa utak mo na yun. Alam mo na kung paano siya i-process at the same time, uh, gumagalaw ang katawan mo. Yun. Kasi ang mga taong may critical na pag-iisip, hindi lang utak eh. Ginagawa nila yung uh, sinasabi ng utak nila at the same time, uh, nag-aano din sila ng gumagalaw. Yan. So, ang pinakahuli dito ay ang how o paano. Ang mga katanungan dito ay, uh, how is this similar to? How does this disrupt things? How do we know the truth about this? How will we approach this safely? How does this benefit benefit us or others? How does how does this harm us or others? How do we see this in the future? How can we change this for our good? So, uh, dito, bilang isang individual na may critical na pag-iisip, alam mo kung paano, halimbawa sa isang sitwasyon, alam mo kung ano ang gagawin mo. Alam mo kung paano ireresolba ang mga problema. Um, Alam mo kung paano i-handle ang mga bagay-bagay. Kumbaga, dito, um, masasabing may critical na pag-iisip ang isang tao kung siya ay uh, yung nagsasalita siya at the same time ginagawa niya. Kumbaga, uh, nandun yung uh, alam na nga niya ang gagawin niya. At the same time, um, ginagawa niya talaga yun. So, kumbaga, uh, you know how to uh, solve the problem. So, ang mga katanungan na ito ay maaaring gamitin o uh, sanayin natin na uh, magamit upang tayo ay mapabilang sa mga taong may critical na pag-iisip o ang mga taong ito ay uh, nagpapatunay na ang isang tao ay maaaring magkaroon ng critical na pag-iisip. Depende ito sa uh, willingness ng isang tao na uh, gamitin ang kanyang utak. Kasi uh, para sa akin ha, uh, ang, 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 lahat, ang lahat ng tao ay may critical na pag-iisip. Nakadepende lang ito sa uh, kagustuhan. Kasi may mga taong magaling, magaling, pero hindi ginagamit ang utak. Kumbaga, hindi man lang sinasanay na um, uh, gamitin ang utak sa lahat ng mga ginagawa niya sa araw-araw. So, yun lang po, ma'am. Maraming salamat po.